Maraming salamat, Crystal Ramizares.
Niyanig ng magnitude 4.4 na lindol ang ilang mga lugar sa Northern Luzon. Agaran namang umaksyon ang ilang mga ahensya ng pamahalaan matapos ang pagyanig, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maagap na pagresponde. Si JB Pedregosa, una sa balita.
Pasado alas 10:30 ng umaga nang makunan sa CCTV footage na ito ang malakas na pagyanig sa isang bahay sa Baguio City. Ito ay bunsod ng magnitude 4.9 na lindol na tumama sa Northern Luzon. Agad namang napatakbo ang lalaking ito palabas ng bahay matapos maramdaman ang malakas na pagyanig sa Santo Tomas School Area, Baguio City. Naramdaman din ang pagyanig sa isang palengke sa bayan ng Agoo, La Union. Napayakap na lang ang isang babae sa pagkabigla. Bunsod ng malakas na lindol, ilang mga mag-aaral ang nawala ng malay at kailangang dalhin sa ospital dahil sa pagyanig. Agad namang nagsagawa ng precautionary measure ang Public Order and Safety Division ng Baguio City para matiyak ang seguridad at kaligtasan ng mga residente sa lugar. Rumisponde rin ang Philippine Red Cross sa mga mag-aaral na nawalan ng malay. Ayon kay Department of Health Secretary Ted Herbosa, nagkaroon ng acute anxiety ang mga mag-aaral bunsod ng malakas na pagyanig.
So, binigyan sila ng psychological intervention para makalma and most of them mukhang pauuwiin din. Although nag-set up kami ng temporary tent doon sa ER para yung ibang talagang mga emergency hindi masyadong ma-crowd, mag-overcrowd.
Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. JB Piedragosa, Alauna sa Balita, Congress TV.